Sa gitna ng usapin kung sapat nga ba ang supply ng bigas sa bansa, tumambad sa Bureau of Customs at ilang mga mambabatas ang sako-sako mga bigas sa ilang mga bodega na sorpresang ininspeksyon sa Bulacan.
Ang naturang hakbang ay kasunod na rin ng kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang paglaban sa rice hoarding at rice smuggling na kabilang sa mga dahilan ng pagsipa ng presyo ng bigas. Ang sentro ng balita mula kay Mela Lesmoras, live.
Audrey, Angelique, hino-hoard na, smuggled pa. Yan ang nakarating na impormasyon sa mga otoridad ukol sa supply ng bigas sa Balagtas, Bulacan. Kaya naman para matiyak o malaman kung yan ay totoo, agad silang nagkasa ng operasyon ito nga nga Bureau of Customs kasama ang House of Representatives. Bago mag alas nuwebe ng umaga kanina, umarangkada nga sa Bulacan sa ang panibagong yugto ng surprise inspection ng B O C sa pangunguna ni Commissioner Bienvenido Rubio, katuwang ang Kamara sa pangunguna naman ni House Speaker Martin Romualdez. Apat na rice, apat na rice warehouse ang kanilang ininspeksyon kung saan tumambad ang libo-libong sako ng bigas na nakatambak lang, kaya't maituturing na umano ito na hoarding. Dahil marami rito ay imported, sabi ng B O C, aalamin din nila kung ito ay smuggled o dumaan sa tamang proseso. Kasunod niyan, ang mga bodega ng bigas pansamantala munang ipinasara ng mga otoridad habang vini-verify kung may sapat na dokumento ang kanilang operasyon at kung mayroon ba silang paglabag. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, makakaasa ang publiko na patuloy ang gagawin nilang pagbabantay laban sa mga hinihinalang hoarder at smuggler ng bigas. Ito ay alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ngayon nagbaba na rin ng bagong direktiba para mas mapaigting pa ang pagtitiyak ng sapat na supply at tamang presyo ng bigas sa merkado.
Ito ang babala natin, lalo sa mga imported. Kung hindi maayos yung papel nyo, kung uh, hindi kompleto ang dokumento, hindi tamang pagbayad ng buwis, may proseso yan. Baka wala pa ng dalawang linggo, kukunin yan, sisisi yan. Saka bahala ng executive kung sa D S W D, sa D A, o sa Kadiwa source, i-distribute lahat yan para ibaba yung, ano, yung presyo ng ano, bigas at uh, gagawa ng sapat na supply.
They are given fifteen days to present uh, the proof of payment or documents na nagsasabi bayad po ang kanilang duties and taxes. It will be a stern warning po to all our other traders, rice mills, na kung sila ay magtatago pa rin ng mga ganitong imported na ano, na hindi rin nila ginagalaw, at pag napatunayan pa ng Bureau of Customs na smuggled po ito or meron silang technical smuggling sa pagpasok po ng mga bigas na imported po na ito, makukumpiska po ito.
Angelique, Audrey, kanina, no, bago tayo umala, umalis sa Balagtas, Bulacan, ay nakapanayam din natin yung ilan sa mga manager at caretaker ng mga ininspeksyon na warehouse. At ang sinasabi nila, pare-parehas naman nilang itinatanggi na may illegal silang ginagawa. At ang sabi naman ng iba ay uh, talagang uh, nagkakaroon naman sila ng regular na paglalabas ng supply ng bigas. Yun nga lang, marami pa rin silang nakatambak hanggang ngayon. Pero Angelique, Audrey, sa panig naman ng B O C at ng Kamara, sinasabi nila na talagang yung mga hakbang na tulad nito ay para lang din ma-ensure na may tamang proseso, tamang dokumento ito nga mga warehouse ng bigas para na rin nga matiyak ang sapat na supply at maayos na presyo ng bigas sa merkado. Angelique, Audrey?
Yes, Mela, since hindi naman ito ang unang inspection ng B O C at Kamara, ah, ano-ano nga ba ang naging outcome nung una nilang inspeksyon at ano rin ang nais nilang maging bunga nitong pangalawang operation nila?
Angelique, sabi ni Speaker Romualdez, mula sa una nilang inspeksyon, no, talagang nagkaroon na ng uh, matinding uh, warning dun nga sa mga uh, rice trader at dito nga sa mga nagbebenta sa merkado ng bigas para hindi na magkaroon pa ng hoarding at uh, kung meron man ay uh, hindi na rin magkaroon ng smuggling. So nung mga nauna, nakita nga nila, Angelique, nakita nga sinasabi nga ng ating mga opisyal na nakita ng taong bayan na talagang mahigpit yung hakbang ng mga otoridad para nga rito sa maayos na supply at kalakalan ng bigas. At Angelique, ito ngang panibago pa nilang uh, ginagawa ay alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos. Overall, Angelique, no, isa lang naman yung gusto ng mga otoridad at yan nga ay uh, talagang uh, magkaroon ng stable na supply ng bigas at uh, talagang uh, tinitiyak ng ating mga otoridad mula sa panig ng B O C at ng Kamara na ipagpapatuloy nila itong mga hakbang na ito para nga hindi lang matakot kundi talagang sumunod sa batas at sa mga tamang pamamaraan itong ang ating mga rice trader para naman hindi maapektuhan yung presyo ng bigas. Angelique?
Okay, sa dako naman ng Kamara, pinaplano rin bang imbestigahan nito ang umano'y hoarding at smuggling ng bigas?
Angelique, kanina kasi, no, kasama din si House Committee on Agriculture Chair Mark Enverga at natanong nga rin natin yan. At ang sinasabi nga niya ay uh, talagang patuloy din nilang tututukan itong issue ng bigas. Kamakailan lang, Angelique, no, nagkaroon kasi ng briefing dito sa Kamara kasama ang Department of Agriculture hinggil sa mga issue sa bigas sa bansa. At uh, bahagya na rin ng uh, napahapyawan itong issue ng hoarding at umano'y, uh, umano'y hoarding at umano'y smuggling sa bansa. Kaya ta, sinasabi nga ni uh, Congressman Enverga na ipagpapatuloy nila pagtutok niyan at uh, pwede rin nga na magkaroon sila ng uh, actual motu proprio inquiry tungkol naman dito sa issue ng rice hoarding. So Angelique, sa ngayon, yan yung ating aabangan kung kailan yan magaganap at uh, ano nga yung mga magiging uh, agenda dito sa magiging pagdinig ukol dito. Angelique?
Alright, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.